Annalyn? Chris? Bob? Berna?
Boy.
Boy?
Avelino.
Sorry, sir?
Avelino.
Avelino. Kayo po ay?
Arky.
Arky?
Mon.
Sir Mon?
Edgar.
Sir Edgar. Nalaman na natin ang mga pangalan. Ngayon naman, tanungin natin kung ilang taon na. Alright, so ilang taon na po, madam? 26. 36.
26.
26. Tayo na accent ni Madam, no? Pang call center eh. 26. Call center po ba? Ah, call center agent. So, how about you, madam?
18.
8, ay bawal po ito. At least 20 pataas.
23.
Ay, tsusera ka ha. Bakla ka ng taon ha. Alright, so dito naman tayo. How old are you po?
29.
29, 45, 55, 46, 59, 60.
45. 55. 46. 59. 61 and a half.
61. So, nalaman na natin ang mga pangalan at edad. Ngayon naman, tanungin naman natin kung ano ang mga paborito nilang hayop. Bawal po yung pareho. Kailangan iba-iba. Ano po ang paborito niyong hayop? Aso, pusa, goat.
Goat. Paru-paro.
Ay, insekto po siya. Hindi po siya sorry, sorry. Hindi po siya hayop, insekto po.
Pusa po.
May pusa na po. Aso, pusa, kambing.
Ano na lang?
Marami pa po, marami pa.
Ano na lang? Pig.
Baboy, kayo po ay? Chicken, kayo po?
Eagle.
Eagle. I-recap lang po natin. Aso, pusa, kambing, baboy, at ano po sa inyo? Sorry. Manok, kayo po ay eagle. And kabayo, kalabaw.
Kabayo. Kalabaw. Kabayo.
May kabayo na, sir. Pwede pa pong palaka, pato, pato.
Elepante. Pato.
Yan. Kayo po.
Squirrel.
<laughs> Ang unique ni sir, no? 61 and a half ang paboritong hayop ay squirrel. <laughs> Alright. So, nalaman na natin ang mga pangalan, edad, at ang paboritong hayop. Ngayon naman, tanungin naman natin sila kung ano ang mga tunog ng hayop na napili nila. Tunog ng hayop, madam, tunog ng aso. Tayo ng aso mo, foreigner, ha? Ikaw naman po ay, anong tunog ng, ano po yung sa inyo? Pusa. Ano po tunog ng pusa?
Meow, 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 meow.
Galing. Kayo naman po, ano pong tunog ng hayop na napili?
Meh.
Galing.
Kayo naman po.
Oink, oink.
Ano po? Sorry?
Oink, oink.
Oy, oy. Ate, hindi kasama yung palo sa budget, ha? Kayo po ay manok.
Kutak.
Yan, very good. Ano naman po ang tunog ng hayop na napili? Sorry niyo, sir, no? Baka mahirapan kayo dyan. Sir, pili na lang kayo, sir, ng iba. Ano po, ano po?
Eagle yun, di ba?
Eagle po talaga yung gusto niya. Ah, paano po tunog ng eagle?
Di ba sir?
Ang sweet lang ng eagle, no? Grabe, matindi si sir. Alright, so... And kayo naman po, ano pong tunog ng hayop na napili?
Pwede ba pala ka lang?
<laughs> Ano po yung tunog ng hayop? Ano po yung kanina niyong napili? Kabayo. Tignan po natin, ano pong tunog ng kabayo?
Hindi mo mabigkas.
Ay, hindi mabigkas, sir. Ah, sige, palitan na lang po natin. Wala. Okay. Ano pong tunog ng hayop na napili?
Kalabaw.
Kalabaw, ano po?
Ah.
Ano po? <laughs> Sorry, sir. Sorry, sir, sorry.
Mo.
Okay. Sir, ano pong tunog ng hayop na napili?
Pato.
Pato. Ano pong tunog ng pato?
Dak, dak.
Parang papunta sa babo, no? Check, check. Wait lang, James, may na ano yung feedback. Dito. Ayan. Okay na to. Check, two. Yan. Check 1, 2. Check 1, sound 2. Okay, so, kayo naman po, ano pong tunog ng hayop na napili?
Ano ba, tawa ko na to? Masakit na nila mo. Masakit na nila mo nakakatawa. Natawa ako nung kay Tiinggo noon, hindi naman masaya, no?
Ulit nga po, ano pong tunog ng hayop na napili?
Yung MC doon, hindi masaya.
Ano?
Squirrel.
Squirrel.
Parang may naaamoy ako hindi maganda.
Narinig ko lang, sabi niya.
Parang may
Ano po? Parang paniki po yun sa inyo. Alright, so, nalaman na natin ang mga pangalan, edad, paboritong hayop, at ang mga tunog ng hayop na napili nila. Ngayon naman, I will give you 10 seconds para makaisip po ng group name nyo. Grupo po ito ng mga babae, ay grupo ng mga lalaki, at grupo ng mga babae. And timer starts now. Feedback ako. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 2, and feedback ako sir. Check 1, 2. Ganun. Check 1, 2. Check 1, 2. Hindi, iharap mo na lang doon. Iharap mo doon konti. Yan. Para hindi ako magsalubong. Alright, so, ano po ang pangalan ng grupo?
Meron yan.
No. Ano po?
Shanley.
Team at... Sige, te, paliwanag mo, te. <laughs> Sige.
Dahil birthday ni Shanley, Shanley group na lang kami.
Team Sandy. Sige po. Kayo naman po ay, ano po pangalan ng grupo?
Ramboy.
Ramboy. Wow. The Team Shanley versus Team Ramboy. Alright. Napakasimple lang po ng gagawin nyo. Sa mananalo po rito may prizes at sa matatalo may iwan dito at sasayaw. Kaya kailangan nyo pong galingan. Pasensya na po kayo at napag-utusan lang din ako. Okay? So, all you have to do is to sing a happy birthday gamit ang tunog ng hayop na napili ninyo.
Maiiwan.
Okay? Kakanta lang po kayo ng happy birthday gamit ang tunog ng hayop na napili ninyo. Simulan natin sa tunog ng aso. Ate, move forward.
Oh, ang hirap niyan, ha?
Ayos to ba? Ready? Parang hayop na combo to, no? Ready? In 3, 2, 1, tunog ng aso, and go. Yes, ma'am.
Aw, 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 aw.
Ready? Ready? And go.
Aw, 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 aw.
Yan, sige pa po.
Aw, aw.
Sige pa po, ma'am.
Aw, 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 aw. Aw, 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 aw.
Ang sakit na ng alang-alang.
Alright, thank you so much, ma'am. Kayo naman po, tunog ng pusa. Ready and go.
Meow, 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 meow.
Galing ni ate.
Meow, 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 meow.